Hello fellow grower, magandang araw po and Happy New Year na rin sa inyong lahat. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa ipa ng palay. Itong ipa ng palay ay karaniwan natin ginagamit na pampabuhaghag ng lupa na pagtataniman. Kung sa ibang bansa ang ginagamit nila ay perlite, dito naman sa atin ay itong ang rice hull. Dahil ang ipa ng palay ay nakakatulong para magkaroon ng aeration yung ating pagtataniman, and at the same time, yun na nga, nagiging buhaghag siya. Pagka po buhaghag at aerated ang ating lupa ay mas mabilis na makakalago ang mga ugat ng ating halaman, seedlings lalo na po. At bukod doon sa pagpapabuhaghag ng lupa, nagagamit din itong ipa ng palay bilang mulch na kung saan ay ipinapatong natin siya sa ibabaw ng lupa, hindi po mga isang pulgada ang kapal. At dahil doon ay mapipigilan niya ang pagtubo ng mga damo. Pero alam nyo ba na maaari ding makasama sa halaman ang ipa ng palay kung ito ay nagtataglay ng pathogens gaya ng fungi, viruses at mga bad bacteria? Maaari kasi na naihian o nataihan ito ng pusa, daga, aso at iba pang hayop bago dumating sa atin. Kaya naman, bago gamitin ay mainam na ma-sterilize muna ang ipa ng palay bago natin pagtaniman, lalo na pagmaselan yung ating itatanim. May ilang paraan na maaari natin gawin sa pag-sterilize ng ipa ng palay. Una na dyan ay yung pagbibilad sa kanya sa init ng araw hanggang sa tuluyang matuyo ng husto. Sa ganung paraan ay mamamatay yung mga kung anuman ang pathogens na nasa kanya, yung mga viruses nga na yan, bacteria at fungi. Kaya lang, ang disadvantage sa pagbibilad sa araw ay maaari siyang tangayin ng hangin. Kaya kailangan takpan natin siya ng net. Isa pang disadvantage ay time consuming dahil ilang araw natin siyang ibibilad sa araw. Ang pangalawang paraan naman ay ang paghahalo sa kanya ng fungicide. So, pag nasa lupa na siya, pwede siyang budburan ng fungicide sabay sa pagtatanim natin ng halaman. Maraming klase ng fungicide na pwede natin gamitin para patayin ang pathogens na nandito sa ipa ng palay at pati na rin sa lupa. Merong inihahalo sa tubig, kagaya ng Mancozeb. Meron namang ibinubudbud lang na granules, gagaya ng Funguran. At ang pangatlo naman na paraan ng pag-sterilize sa ipa ng palay ay pakuluan or banlian ng kumukulong tubig itong ipa ng palay. At itong pangatlong method ang isi-share ko sa inyo. So kumukuha lang ako ng palay, nilalagay ko sa batya, ng ipa ng palay po, ano? Gaya niyan.
Medyo matrabaho pero isang paraan ito para masiguro natin na hindi magkakaroon ng fungus yung ating tanim. So halimbawa ito, nasa batya. Babanlian ko lang ng tubig na ganyan. Hayaan lang na nakababad hanggang sa tuluyan lumamig yung ating ibinanli na tubig. Depende sa init ng panahon, pwedeng abutin ito ng 15 minutes to up to 30 minutes bago tuluyang lumamig. Pag hindi masyadong nahanginan, mas matagal bago tuluyan lumamig itong ating ibinanli na actually kumukulong tubig po ito nang hanguin ko sa kalan. Nabanggit ko rin na meron mga halaman na maselan at madaling tamaan ng fungus. Isa na po dyan ang adenium, kagaya nito. Pag maglilipat kayo halimbawa ng adenium, first time, uprooted siya, dapat po ay sterilize yung ating pagtataniman. Kung hindi naman ay dapat maglagay tayo ng fungicide. Bukod sa adenium, nandyan din ang cactus and succulents na madaling tamaan ng fungus. Kaya kailangan talaga natin siyang ma-sterilize bago gamitin sa mga maseselan na halaman. Ito naman, pagka lumamig na, ang ginagawa ko lang po ay sinasalok at binubuo sa sako. Pag nasa sako kasi ay matitiktik at lalabas ang kanyang tubig. So sa ganung paraan ay mas mabilis na siyang mapapatuyo. Okay, so yan po ang ating video kung paano mag-sterilize ng rice husk or rice hull or ipa ng palay sa Tagalog bago natin gamitin na taniman ng ating halaman. Ngayon, tanong, pwede bang sabay ng sterilize ang lupa at itong ipa ng palay? Magkahalo na sila. Pwede po yon. Actually, meron din akong video kung paano sterilize yung aking lupa na nauna ko nang ginamit para mamatay or mapatay yung mga pathogens. So, pwede nyong gawin na pagsaluin na yung lupa at ipa and then buhusan ng kumukulong tubig or ibilad sa kainitan ng araw. At yun nga ang isa pang nabanggit ko, pwedeng lagyan din ng fungicide. Pwedeng diligan ng mancozeb or budburan ng funguran. Maraming klase po yan na pwede nyo magamit na fungicide, pamatay ng fungus sa inyong pagtataniman.
So hanggang dito na lamang po. Again, binabati ko kayo ng isang masaganang bagong taon. Nawa po itong taon na ito ay hindi na tayo masyadong mahirapan. At stay safe, stay healthy, and keep gardening. Maraming salamat po and see you in my other videos. Bye-bye!